Boring na yan. Wala siyang magawa. Hindi ba siya papangit? Casual yung ating look for the day. Hello, hello! Good day mga sisi! Tanghaling tapat mga sis. Gagala <laughs> kami ni Lolo Hari nyo. Naboring kasi kami sa bahay mga sis. Wala na din kaming ginagawa. Natapos na din yung mga ginawa namin kanina. Samahan nyo kami kung saan kami pupunta. Anong ganap natin for today. Maganda-ganda naman yung panahon natin ngayon mga sis. Hindi maulan. Tirik lang yung araw. <laughs> May dadaanan muna tayo bago tayo lumakwatsa ngayon. Si Lolo Hari nyo, <laughs> tingnan mo. <laughs> May gagawin lang tayo konti kay Lolo Hari nyo mga sis. Samahan nyo kami. Wait lang mga sis, parang medyo may lumuwag sa katawan ko. <laughs> Pagka pa ako natanggal pala yung kapit ng bra ko sa likod, dadaan muna ako ng C R, kakabit ko muna, ayusin ko muna. Hindi pa nga tayo nakakalayo eh. Nasa loob na ako ng cubicle, ayusin ko lang muna tong bra ko mga sis. <laughs> Natanggal, nakakaloko paano siya natanggal. Nakabit na natin siya. Ay, <laughs> naloka ako. Nahirapan pa ako magkabit, wala akong kasama. Ayan yung outfit natin, mga sis. Trouser lang tayo. Casual yung ating look for the day. Kagalang-galang muna tayo for today mga sis. Cute ng outfit natin, no? Nagbayad ka na? Hindi na po. Kaya din kami lumabas kasi mag-iisang linggo na yung wifi namin, walang connection. <laughs> Naboboring kami sa bahay, imbis na manood na lang kami dun maghapon. Wala kaming magawa. Kaya niyaya ko na lang si Lolo Hari nyo. Lumabas na lang kami. Tsaka bukas kasi, mansari namin mga sis. Di ba? Oh, di ba? Mag-advance ano kami? Advance um, celebration. Oh, advance celebration tayo mga sis. Hindi ko pa alam kung ano yung sasabihin ko. Agenda natin ngayong araw, magpapagroom muna kami ni Lolo Hari nyo. Tatanong ko kung pwede ako magpa-trim, kung pwede na siyang bawasan. Tapos sa Lolo Hari nyo, magpapagupit din siya. Pagtapos nun, diretso tayo magpapamassage. O, di ba? Massage lang muna tayo. Gusto ko sana yung full body massage eh. Pero dun tayo sa baba mamaya. Dun lang tayo sa massage chair. Wala kasi kami makita ni Lolo Hari nyo na full body massage na spa. Dito kami laging nagpapagupit ni Lolo Hari nyo, nagpapaayos ng buhok. Dito ako madalas. Sakat, hanapin lang natin si Kuya. Hello. Hanapin natin si Kuya yung nag-aayos ng aking buhok. Sana nandito siya. Ayun.
Wala siyang customer. Wala kang customer? <laughs> Si kuya yan yung laging gumagawa ng buhok ko. Diyan ako nagpapagupit kay kuya. Ititrim lang siya ng konti. Papabawasan ko lang siya ng konti. Para hindi siya ganong humaba masyado. Dito kasi sa harap parang mahaba na siya eh. Ano yan? Pag nagpa-black ba ako ng buhok, hindi ba siya papangit? Hindi, ito kasi pababa na siya eh. Para hindi yung kulay.
Mahirapan siya magkulay ulit.
Hintayin pa ulit bumaba yung ano, kulay.
Di ba kinulay mo siya lahat?
Hmm.
O antayin mo siya bumaba uli yung
Balak ko pa naman magpa-black. Naboboring na yan. Wala siyang magawa. Nagchika muna si kuya. Iniwan niya ako. <laughs> Tignan niyo. Ang ganda oh. Maganda pa naman yung buhok natin. Gusto ko lang magpa-trim. Siloloharin nyo na. Medyo mahaba na kasi yung buhok nyo. Ayaw niyo pa magpagupit kasi. Pakalbuhin na natin yan siya. O, oh, ayan. Silang dalawa na mag-usap. Semi-kalbo daw. Fresh na naman ang sisi nyo mga sis. Ayan. Bagong trim na tayo. Ngayon, punta tayo sa massage chair nila. Ay, sarado ata, Ray. Ayun. Sa loloharin nyo, nagpa-semi-kalbo na siya. Bagay, di ba? Dapat ganyan fresh lagi. Mag-avail tayo ng ano, thirty minutes lang kasi may pupuntahan pa tayo.
Ang daming tao.
<laughs> Saan to?
Sa paa po. Para sa paa, ma'am.
Ah, isusuot ko muna to? Pinagsuot kami ng plastic ko para daw mamassage pati yung paa natin. Dito kami magpapamassage kasi wala tayong ano, makitang spa na malapit dito sa Divisoria, kaya dito na lang muna tayo sa massage chair. Na-try na din namin nito dati, nagpa-massage chair na din kami dun sa S M. Pero ito, sa Tutuban, sa first floor, meron sila. Magre-relax muna kami, niluluharin ninyo. Nandun siya sa kabila, ayun oh. Update na lang namin kayo pagtapos kasi aalog-alog na naman tayo dito mga sis. <laughs> Sis, wait lang. Minamassage na yung aking paa. Enjoyin muna namin tong pagpapamassage namin mga sis. Enjoy na enjoy si Lolo Hari nyo. Tingnan nyo, nakapikit pa talaga.